Bye. Tapos mami, mama. <laughs> Huwag mo awayin si White White, ha? Hmm? Huwag mo awayin, ha? Hmm? Liit-liit pa nun. Hmm? Yan, oh. Hmm. Ay, sige, kat, kit, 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 kit. Hindi ah. Hindi, geng. Hindi. Pag magkit-kit, sawayin mo, ha? Hmm. Ay, opo. Oh, tingin dito.
Bago natin simulan yung ating adventure.
Ay, nako.
Niyo ako mga kako.
Ayaw mo palisin?
Let's go!
Ha? Hindi ah. Geng, bye-bye papa, geng.
Wala nang limang minuto mula doon sa may tinuluyan.
Hmm, bye-bye na si papa muna, ha?
Magkaagahan dito.
Hmm, huwag malungkot ah.
Ewan ko lang kung magkakasya tayo dito.
Babalik mo si papa. Tapos mag-travel tayong dalawa. Ha? Hindi motor. Kotse.
So dito tayo kakain.
Yan, bye-bye muna. Yan, normally si Cathy yung naghahatid sa akin. Hatid sundo. Kasama ka rin minsan, di ba?
Mm.
Wala na ah. Ay, nako. Iba yung feeling ng paalis ngayon. Parang walang gana. Alam mo yun? Parang wala akong gana. Nakakainis. Pero kailangan eh. Geng na.
Mhm. Ilang months ba?
Four months. Mag five months ako ngayon. Makakabawi man lang. Financially. Sa three forty-five p m pa yung flight ko pa Manila, Cebu Pacific five J nine nine six. So daan muna kami kay Cathy kasi nag-promise ako kay Cathy kagabi doon. Kagabi na ako umalis doon eh.
Mm.
Uh, six. Sad. Na babalik ako ngayon bago dumiretso ng airport. So eleven twenty pa lang. So may oras pa. So daan muna kami sa sementeryo. Paalam. Kasi normally siya naghahatid sa akin.
Abangan ang channel nito. YouTube channel. Ano pangalan?
I don't know, hindi ko pa alam. Pero wala naisip.
Lance lang siguro.
Boring eh.
Lance L. Uy. <laughs> Oh, dito kami bumibili ng kandila. Sa labas lang mismo ng...
Bye.
Thank you, Nong. Sa labas lang mismo ng um, Memorial Park. Yun. Huling visit ko kay Missus ngayong taon. Dahil babalik ako sa February. So, huling visit kay Missus ngayong taon. September twenty-six ngayon. Dahil flight ko ngayon, ngayong hapon, alas uh, tres kuwarenta y singko, papuntang Maynila. Alas onse trenta pa lang. O alas onse kuwarenta y singko. Hey, Tart! Mm, work muna ako. Ay, tinanggal na nila yung mga luging, oh. Yung nilagay ko ng mga flowers dyan, na mga luma. Tinapon nila. Saan na kaya nila tinapon? Mama! Yan, pray tayo, ging. Alis muna ako. Hanap muna ako ng pera. Balik muna ako ng trabaho. Alright.
two hundred lang.
Diyan lang yan.
Ikaw na lang magsibisita mo na.
Mm.
Kaya mo ano? Every weekend?
Oh, every weekend man talaga ito, ano.
Yung sabi ko, yung flowers, mag-send ka muna ng message sa kanila ahead of time, ha?
Mm.
Alright, so mama, balik muna ako sa work. Sila sa muna bahala, sir. Pag nandito si kuya, punta rin kayo dito, ha?
Pati.
Kotse, o may mga motor man kayo. Alis muna kami, mama. Alis muna ako. Bye pa na.
Nandiyan talaga yung malaking bato na yan.
Hmm, nilagay ko. Galing yan doon. Sige na. Bye.
Mas mami, mama.
Love you, Tart. Bye, Tart.